Were spared from the super typhoon. It's better to expect the worst and get little than expect little and get the worst. And good job din sa mga citizens na sumunod at nakinig sa paabiso ng ating mga leader.
Mamita Sweet.
Mamita. Oh, anyway.
Yeah, ano?
Anyway, anything.
Ano, di sige, ang dakul kan ngaran mo. Si anyway, si anything, ano pa?
God is love, is love dapat.
Nagdiriwang sa kanyang ika-51 taong anibersaryo ng katatagan at katapatan na nagmumula sa Diyos para sa mga Bicolano at sa mundo. Naniniwalang anuman ang kanyang sinimulan ay kanya ding kukumpletuhin.
Ang buhay namin nasa iyong kamay. Kumikilos sa iyong gabay. Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Ito ang 104.3 The Way FM, himpilan ng Far East Broadcasting Company sa Bicolandia, kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Balitang hatid ay buhay at pag-asa. Kasama si Yvette Pao sa Marhay na Bareta.
Magandang gabi sa ating mga tagapakinig ngayong araw na ito, dito lamang sa ating estasyong Care 104.3 The Way FM. At kayo po ay nakikinig ng ating programang Marhay na Bareta. Kami ay nagagalak na kayo ay makasama sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia. Sa araw na ito, tayo ay nagsasama-sama upang simulan ang isang makabuluhang paglalakbay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Bakit nga ba mahalaga ang pagbabasa ng Biblia? Ang Biblia ay hindi lamang isang aklat. Ito ay buhay na salita ng Diyos na nagbibigay sa atin ng gabay, karunungan at inspirasyon sa ating pang-araw-araw na buhay. At sa ating programa, layunin nating palalimin ang ating pananampalataya.
Sa pamamagitan ng regular na pagbabasa, pakikinig at pagninilay-nilay, mas makikilala natin ang Diyos at ang kanyang mga plano para sa atin. Sama-sama nating pag-aralan at pag-usapan ang mga aral ng Biblia upang magtulungan sa ating espiritual na pag-unlad. At hinihikayat din natin ang bawat isa na isabuhay ang mga natututunan, ang inyong mga maririnig na salita ng Diyos. At habang tayo ay sama-sama sa paglalakbay na ito ng pagbabasa ng salita ng Diyos dito sa ating programang Marhay na Bareta, nawa'y maging bukas ang ating mga puso at isipan sa mga aral na ibibigay ng Diyos sa atin. Muli, maligayang pakikinig sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia, ang Marhay na Bareta. At nawa'y pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagsusumikap na mas makilala siya sa pamamagitan ng kanyang salita. Narito ang ating Marhay na Bareta sa araw na ito.
Mga Bilang, Kabanata 34. Sinabi ni Yahweh kay Moises ang mga tagubilin para sa bansang Israel. Pagpasok ninyo sa Canaan, ang lupang ibinibigay ko sa inyo, ang mga hangganan ng inyong nasasakupan ay ang mga ito. Sa timog, ang ilang ng Zin na katapat ng Edom, ang dulo ng Dagat na Patay, ang daan paakyat sa Akrabim, ang Zin hanggang sa timog ng Kadas Barnea, ang Hazaradar at ang Azmon at ang batis ng Ehipto hanggang sa dagat. Sa kanluran, ang Dagat Mediteraneo. Sa hilaga, ang bahagi ng Dagat Mediteraneo, ang bundok ng Hor, ang Hamat, ang Zedad, at ang Zifron hanggang Hazar Enan. Sa silangan, mula sa Hazar Enan hanggang Sefam, ang Ribla, gawing silangan ng Ayin, ang baybayin ng lawa ng Sineret, at ang Jordan hanggang sa Dagat na Patay. Ito ang mga hangganan ng inyong lupain. Sinabi ni Moises sa mga Israelita, "Iyan ang lupaing ibibigay ni Yahweh sa 9 at kalahating lipi ng Israel. Ang partihan ay dadaanin sa pamamagitan ng palabunutan. Ang mga lipi ni Ruben, ni Gad, at kalahati ng lipi ni Manases ay mayroon ng bahagi at nahati na sa kani-kanilang sambahayan. Ito ay nasa silangan ng Jordan sa tapat ng Jericho." Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Ang paring si Eleazar at si Josue na anak ni Nun ay mamamahala sa pagpaparte sa lupain. Pumili ka rin ng isang pinuno sa bawat lipi para makatulong nila sa pagpaparte ng lupain. Ito ang mga pinuno na napili ni Yahweh.
Mula sa lipi ni Juda, si Caleb na anak ni Jefune. Mula sa lipi ni Simeon, si Selemuel na anak ni Amiud. Mula sa lipi ni Benjamin, si Elidad na anak ni Sislon. Mula sa lipi ni Dan, si Buki na anak ni Jogli. Mula sa lipi ni Manases, si Haniel na anak ni Ephod. Mula sa lipi ni Efraim, si Kemuel na anak ni Siftan. Mula sa lipi ni Zebulon, si Elisifan na anak ni Parna. Si Elisafan na anak ni Parna. Mula sa lipi ni Isakar, si Paltiel na anak ni Azan. Mula sa lipi ni Asher, si Ahiud na anak ni Selomi. At mula sa lipi ni Neftali, si Padael na anak ni Amiud. Ang mga kalalakihang ito ang pinamahala ni Yahweh sa paghahati ng lupain ng Kanaan na ibinigay niya sa Israel.
Mga kapatid, sa pagtatapos ng ating programa sa